Mayor, dun ho sa balita natin kanina ay lumalabas na meron na daw pong namamalimos na mga residente dahil nawalan sila ng mga bahay at kabuhayan. Paano po natin tinutulungan ng mga ito, Mayor?
Yes, kaya ngayon nagbibigay kami ng food packs sa mga barangays na hard hit, no? O yung affected talaga. Although hindi naman lahat yung nakikita natin nagpalimos. In fact, pinuntahan ng pulis taga doon, no? Or legitimate talaga yung needs nila. Ang iba, nakisakay lang sa panahon. But the government is distributing some food packs in the hardest hit area. Kaya lang, as I have said kanina, nahirapan kaming kumuha ng mga foodstuff from the stores kasi apektado din yung operations ng mga tindahan, ng mga suppliers namin.
Yes.
That's why matatagalan yung delivery ng mga pagkain. Pero almost every day, as I have said, yung na-focus kasi nung operations natin, napunta sa mga evacuees, yun talagang na displaced as a result sa flood doon sa evacuation center. Then imagine 8,000 people, no? 8,200 ata yung nasa evacuation centers natin. Then that's, as I have said, more than 10% of the general population of Oroquieta. Yun ang pinapakain namin araw-araw, no? So, we're trying our best na kasi we have already discussions with DTI kung paano ma-restore yung normal supply of basic food commodities sa Oroquieta kahapon. At saka we're trying to expedite the clearing operations sa public market natin at saka sa